Hello guys! Welcome sa akong mini vlog. Australianang Bisaya, it's Jane here. Karon nga video, gikan mi sa magbisaya ko no. Gikan mi sa akong specialist, sa akong specialist sa dentist kay naa ko'y check up every twice a year. So gikan gikan sa among balay mga one hour pa siya. Takes one one hour kay naa siya sa malaking syudad, sa dakong syudad. So mao to, grabe, twenty-five minutes sa dang akong huwat no, kay perting dugaya ang dentist, pero okay lang kasi dapat dapat kasi ang pasyente ang mag-adjust, dili ang mga doktor o mga dentist. So mao to, nami diri sa town, diri nami nag grocery akong bana kay pero gikapoy naman ang taon ko og lakaw-lakaw oy, mao diri sa ko huwat tambay habang <clears throat> nag nag-grocery akong bana sa grocery store. Nya mao to no, pila ako nabayadan sa espesyalista no. So mahigit kumulang talaga siya ah mga three hundred dollars ang akong nabayaran dito sa dentist. So hindi talaga basta-basta ang mga bayarin dito kasi mga, mga ganyang mga bayarin is a private private insurance. Ano, private, ano tawag yun? Private talaga. Private insurance, hindi. Galing talaga sa bulsa mo, hindi libre yung mga ganung mga expenses, mga private hospital, hindi. <coughs> Oh my God. <coughs> Oh my God, naubo na ako sa grabe kaltugnaw sa lamig. Unya kaninang buntag pagikan na mo abi jud ko og dili mi madayon kay perti kusuga sa ulan niya. Sa news na close na daw kuno ang mga <clears throat> mga kalsa, kalsada nga among maagian. May gani no kay dili diay og karon may tuang-tuang ang uwan, miundang siya gamay pero nag-ano pa rin, taligsik gyapon. So mao to, nagikan mi og alas nuwebe na mauli mi diri og mga alas dos na. So taas-taas pa ang among nakuha sa mga adlaw di karon no. Unya wala man sa wala ni duty sa akong bana kay iya akong gikuyugan. So so far so good naman, ang bait ng ang bait ng ah doctor or dentist, ano na, specialist, anong tawag niya, basta kay specialist sila sila ang kasi dito sa Australia no, kung ang normal nga cleaning adto ka sa dentist, pero kanang mga na na mga problema imong mga gums, mga ngipon nga kanang dili matubag sa dentist, i-refer ka nila sa specialist. So dili talaga basta-basta niya, wala duol diri sa amo sa amo ang town naman ang taon no, kay five minutes ra drive sa gilang galing gikan sa among town. So yan guys, ang akong mini vlog for today. Maraming salamat sa mga God bless.